Mga bata, halikayo, tayo'y magkwentuhan, dito sa Bulilit Channel.
Kumusta, mga kabulilit? Naisip niyo na ba kung ano ang pakiramdam, maging sirena at ma-inlove sa isang prinsipe? E paano kung kailangan mong isakripisyo ang lahat, para lang magkaroon ng chance na makasama siya? Kung di niyo pa naiisip yan, well, huwag kayong mag-alala, dahil yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya naman, tara na't samahan niyo ako, sa kwento ng The Little Mermaid. Please don't forget to subscribe, and share with your family and friends, so it is more fun. Iba ito. Sa ilalim ng dagat, may isang kaharian, na pinamumunuan ng isang hari. Sa ilalim ng tubig, punong-puno ng kagandahan at karangyaan. Meron dong mga coral reef, na para bang ginuhit ng mga pintor, mga isda na iba't iba ang kulay, at mga sirena na magaganda at masayahin. Pero, kahit pa maganda ang buhay, sa ilalim ng dagat, may isang sirena na parang hindi kontento sa lahat ng ito. Siya si Little Mermaid. Hindi si Ariel, mga kabulilit, kundi ang orihinal na sirena, na humarap sa matinding pagsubok, para lang makuha ang kanyang pangarap, ang maging tao at makasama ang kanyang prinsipe. Ito si Little Mermaid, ang bunsong anak ng hari ng dagat. Siya'y napakaganda, may mahabang buhok na parang pilak, at isang boses na kapag kumakanta, lahat ng nilalang sa ilalim ng dagat ay napapatingin at napapahanga. Pero ano nga ba ang problema? Hindi siya kontento sa pagiging prinsesa ng dagat. May isa siyang pangarap, ang maranasan ang buhay sa itaas, kasama ang mga tao. Isang araw, habang siya at ang kanyang mga kapatid ay naglalaro sa ibabaw ng dagat, nakita niya ang isang barko na puno ng mga tao. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ni Little Mermaid ang prinsipe, isang gwapo at matapang na binata, na tila siya'y hinahangaan mula sa malayo. Bigla, parang tumigil ang mundo ni Little Mermaid. Ito na yon. Ang lalaking gusto niyang makasama, kahit pa hindi sila magkauri. Ngunit biglang nagkaroon ng malakas na bagyo, at halos lumubog ang barko. Nang makita niyang nahulog ang prinsipe sa dagat, agad-agad siyang sumisid para sagipin ito. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share ang video na ito sa iyong mga kamag-anak at kaibigan, para mas masaya. Nang mailigtas na niya ang prinsipe, dinala niya ito sa dalampasigan.
Pero hindi siya pwedeng magtagal doon, kaya iniwan niya ito, at nagkubli sa mga bato. Maya-maya, may dumating na isang prinsesa, mula sa kaharian ng tao, at nakita ang prinsipe. Inakala ng prinsipe, na siya ang nagligtas sa kanya, kaya nagpasalamat ito ng labis. Ito na ang simula ng problema, mga kabulilit. Si Little Mermaid, labis nang na-in love sa prinsipe, ngunit alam niyang hindi siya pwedeng maging tao. At lalo na, hindi siya pwedeng magpakita sa prinsipe bilang sirena. Sa sobrang kalungkutan, humingi siya ng tulong sa isang sea witch. Pumunta siya sa madilim na bahagi ng dagat kung saan nakatira ang isang masungit na bruha. Kilala si Sea Witch sa pagiging madaya at mapanlinlang. Pero dahil sa labis na pagmamahal ni Little Mermaid sa prinsipe, pinili niyang isakripisyo ang lahat. Nag-offer si Sea Witch ng isang deal. Binigyan niya ng pagkakataon si Little Mermaid na maging tao. Bibigyan siya ng mga paa, ngunit kapalit nito ay ang kanyang boses. Hindi lang basta nawawala ang boses niya, kundi ikinulong ito ng Sea Witch sa isang bote. At may isa pang kondisyon, kung hindi siya magtagumpay na makuha ang pag-ibig ng prinsipe, at makapagpakasal sa loob ng tatlong araw, siya ay magiging bula sa dagat. Napaka-risky ng deal, di ba? So, ano sa tingin nyo ang ginawa ni Little Mermaid? Siyempre, tinanggap niya ang deal. Biglang nag-transform ang kanyang katawan, at naging tao siya. Pagkaahon niya sa dalampasigan, nakita siya ng prinsipe, at tinulungan siya nito. Wala siyang boses para magpakilala, pero naramdaman agad ng prinsipe na espesyal siya. Iniuwi siya sa palasyo at inalagaan. Habang lumilipas ang mga araw, mas lalong nahulog ang loob ni Little Mermaid sa prinsipe. Pero may isang malaking problema, hindi siya makapagsalita. Hindi niya kayang sabihin sa prinsipe na siya ang nagligtas dito mula sa bagyo. At eto pa, nagbalik ang prinsesa, na unang nakita ng prinsipe sa dalampasigan. Inakala ng prinsipe na ito ang kanyang tagapagligtas, kaya nagsimula siyang magpakita ng interes dito. Oof, nakakadurog ng puso, di ba?
Habang palapit ng palapit ang deadline ng deal ni Little Mermaid kay Sea Witch, mas lumalaki ang pressure. Alam niyang kung hindi siya magtagumpay, magiging bula siya sa dagat. Ngunit imbes na gumawa ng paraan para makuha ang prinsipe, pinili niyang magsakripisyo para sa kaligayahan ng prinsipe. Sa kanyang pagmamahal, handa siyang magparaya. Dumating ang araw ng kasal ng prinsipe at ng prinsesa. Si Little Mermaid, naubos na ang oras, at handa na siyang magpaalam. Pero imbes na tuluyang mawala, binigyan siya ng isang bihirang pagkakataon ng mga espiritu ng dagat. Sa halip na maging bula, siya ay naging isang masayang espiritu na lumulutang sa hangin at dagat, isang simbolo ng sakripisyo at tunay na pag-ibig. Nahanap niya ang kapayapaan, kahit hindi niya nakuha ang prinsipe. Ito ang moral lesson ng kwento. Ang kwento ng Little Mermaid ay nagtuturo sa atin na minsan, ang tunay na pag-ibig ay nangangailangan ng sakripisyo. Hindi lahat ng ating kagustuhan ay makakamit natin, ngunit ang pagiging masaya para sa kaligayahan ng iba ay isang uri ng pagmamahal na higit pa sa pansariling kagustuhan. Ang kwento ay mas malalim pa kaysa sa inaakala natin. Naisip niyo ba kung bakit ganon na lang ang sakripisyo ni Little Mermaid? At ano kaya ang magiging reaksyon niyo kung kayo ang nasa kanyang sitwasyon? May plot twist pa na dapat niyong malaman, kaya huwag kayong aalis. Malapit ko nang i-reveal ang isa pang detalye tungkol sa ending na hindi nyo dapat palampasin. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, mga kabulilit, kung kayo ang nasa sitwasyon ni Little Mermaid, kaya nyo bang magsakripisyo ng ganon kalaki para sa isang taong mahal nyo? Gagawin nyo ba ang lahat para sa kaligayahan ng taong iyon, kahit na hindi kayo ang makakatuluyan niya? Anong fairy tale story ang gusto mong makita sa susunod? At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang fairy tale stories na punong-puno ng twists, drama, at aral. Hanggang sa muli, mga kabulilit!